Yan mga idol. Ano ba yan? Lazada?
Shopee.
Shopee?
Oo.
Shopee ba yan?
Shopee po, nag-order po kami sa Shopee, guys. Ito po, bubuksan namin. Parang hirap na buksan ito. Yan.
Tingnan mo kung talagang hindi nagkakamali.
O kaya nga,
At baka mamaya nagkamali yan, ay di alam kung ano yan.
baka magkamali ay yan na po, guys. Ito na.
Ano ba yung mga in-order ninyo yan?
Pang ano sa mukha. Pampaganda.
Pampaganda sa mukha. Bakit maganda ba ang mukha?
Oo, parang kami pumangit.
Kaya para namang hindi maganda ang mukha.
Yan, ito na po, guys.
Ah. Sige.
Ano ko ang ano, gunting.
Gunting.
Oo, kasi may tape. Oh.
Matigas. Matigas. Naka-tape.
Magpaputok muna tayo.
Yan po mga idol. Oh. Titingnan natin kung ano nga talaga yan.
Ito ang pamparami aming basurahan.
Baka yan ay ano.
<laughs>
Tawag dun.
Baka ano.
Puro pan lang, papel.
Magpaputok.
<laughs>
Ano kita mo?
Yan na, yan na. Kapal na kapal.
Ano po? Kapal.
Yan, kapal na kapal.
Yan, ito yung darling. Ayan.
Ano yan? Ano yan?
Face powder, tsaka yung lasting waterproof.
Yan,
Take one.
pampahid ba yan sa mukha?
Buy one take one po yan. Oh. Mura po to, buy one.
Ah, buy one take one.
Dalawa na po. Yan.
Ma, pares yan 3. Ito AJ. Mamaya, mamaya. Titingnan ko kung ano mas maputi.
Pares po 3.
Ano yan, hati kayo? Hati, ganun.
Oo, hati kami sa bayad.
Ah, hati din. Ah, oo, ano.
Buy one take one, isang order, dalawa. Magkasama na. Kaya po nag-order kami mo.
Buy one take one pala. Mura na yun, 160 at 318.
160, yan, tig 160 kami.
318, ano.
Mura na yun, dalawa eh.
Kaya nga.
Wala na kasi akong ganito. Wala na akong pampaganda.
Ay, ayos ba ang ano? Hindi nagkamali?
Hindi.
Ayos naman. Ay, ayos naman pala, edi okay.
Wow, ganda. Oh.
Gaganda na kayo niyan. Gaganda na kayo niyan.
<laughs> Ah, ayun, ganito pala.
Yan ang aking asawa at anak, mga idol.
Anak, ganito pati yung ano niya.
Yan, oh.
Oo. Ay, anak, sa iyo ba ganito rin? Pareho din tayo ng gano'n?
Pinabideo sa akin at baka daw magkamali, eh di ipapakita doon sa ano, sa may-ari.
Oo, baka magkamali. Sige, akin na.
Number 3? Number 3 yung order ko. Dapat pala number 3 din yung akin.
Ito ang Mariang order yan. Yung isa,
Ah, salamat mga
Number 2.
tingnan mo yan kung pareho tayong ganito.
idol. Tama pala yung in-order nila.
Parehas tayong number 2. Okay, parehas tayo.
Salamat po. Thank you.